Mga kasangga, welcome back to my channel. For today's video, papasukin namin ang pinipilahang Lego store dito sa Central London. Marami nga ang nagnanais na pumasok dito sa store na ito. Bata, binata, dalaga, pati matatanda, pati yung medyo may edad na katulad ko, <laughs> hahay. Pero bago ang lahat, kung ikaw ay bago lang sa aking YouTube channel at napadaan ka lang, please subscribe and hit the notification bell at i-click mo ang all para maging updated ka sa aking mga ina-upload na videos. Tara, samahan niyo akong pumila at tingnan natin ang mga magagandang Lego na nasa loob.
Ang galing. Tapos may tunog. Ingat yata sa loob. Ay, Papa, picturean mo to.
Hmm.
O, tingnan mo.
Ah.
Lego. Lego na puno. Sige, naliligaw na yan. Sige. Naliligaw na?
Picture tayo, ma. Ma, picture.
Ba yun?
Ah. Na-amaze nga ako dito sa car Lego na to. Tinanong ko dun sa nag-a-assist kung ilang pirasong Lego ang naubos dyan bago nabuo. Ayon sa kanya, three hundred thousand na piraso. Ang gaganda ng mga design ng Lego nila. Tuwang-tuwa nga ang mga matatanda. Ano pa kaya yung mga bata? O eto, paano kung nasabing natutuwa ang mga matatanda? Tingnan nyo kung sino ang nasa loob niyan. Hmm, kami ni Commander.
Hindi, okay na.
<laughs> Yung isang nakaputi, nakatingin na sa amin. Pinapaalis na ata kami, sila naman daw. Tama na nga ang daldal ko. Tara, mag-ikot tayo ulit.
Hindi, tanong ko lang magkano yan? Diyos ko, bibili ka ng twelve K, yun lang. forty ba?
Wow, galing ng pagkaagawa nito.
Isa pa ito. Oh, grabe. Galing naman ng gumawa nito. Oh. Lahat ng nakikita nyo dito, maliit man o malaki, ay gawa at inassemble sa Lego. Yang nakikita nyong Big Ben na yan, na nasa likod ni Commander, gawa din sa Lego yan. Pati ang dinosaur na yan. Kung titignan nyo sa malayo, hindi nyo aakalain Lego yan o gawa sa Lego yan. Pero kung makikita mo ng malapitan, doon mo malalaman na puro Lego pala yan. Ito yung maliliit na Lego. Oh. Akala nyo mura lang yan, pero pricey yan. Ano pa kaya yung malalaking Lego na katulad ng mga ito? Eh siguradong mas mahal yan. Pero kung may budget naman kayo at nakalaan para dyan, edi okay lang, di ba? Kasangga, see you on my next vlog.